Yo, good day mga kabakal. So itong connector natin sa dulo mga kabakal, wala siyang angle. Walang degree na nakalagay. Okay, so para malaman natin kung anong degree to, tingnan natin yung kanyang part drawing. Okay, dito sa part drawing, ang kanyang degree ay 79.0. Alright. So para makuha natin yung degree nito, ay ganito lang gawin natin. Itong side ay 90 degrees yan. And then dito namang side, 90 degrees yan mga kabakal. Okay. So ngayon, i-plus lang natin to. 90 degrees plus 90 degrees equals 180. Alright. So 180, i-minus lang natin to si 79 degrees. Oh, 79 degrees. Okay, minus 79 degrees. 1, 0, 1. Okay. So yan yung ating degree mga kabakal. Ayan. 101. Okay. So para malinaw, ay gamitan natin ng angle finder. Let's go. Okay, so ito yung ating angle finder. Ngayon, iset natin ng 101. Okay. 101. And then, ito yung ating joint. Yan. Makita nyo mga kabakal, sakto. Yan. Okay. So, konting idea. Thank you and God bless.